Meron din ako nabasa kanila. Nung nandun tayo sa call.
Alam mo lahat.
Ano? Ano?
Anak ata yun. Ka na.
Uy, baka may makarinig sa inyo.
Mama.
Nabasa nila. Nabasa nila. Message niya ni, ni Papi Love mo. Nabasa nila.
Bukas
Uy, hindi yun hula. Nakita nga nila. Chat nyo.
Nipis.
Video lang naman. Video lang naman.
Ah, sige, sige, sige.
Yung ano?
Sige.
Yung ano ha?
Oo.
Aba, my name. Ay, ma, ano?
I-edit ko. I-edit ko tapos
Huwag mo i-edit.
Sinong mas may Santi sa inyong dalawa?
Huwag mo i-edit. Huwag mo i-edit. Profile mo.
Ako.
Ibang profile mo.
Si Aubrey.
Yung profile mo. Si Tin.
Ay, yung nga. Gagawa ko ng bago account.
Hindi, ano lang yun. Last name lang yun.
Eh.
Last name lang yun.
Topa, topa.
Ang i-add mo doon, lahat ng lahat ah, huwag lang yung love mo. Yung add mo.
Ayoko na
Huwag mo i-add sila.
Grade six. Grade six.
Sa G C natin.
Sige, sige.
Saka dun sa pag-edit.